Hi guys, good morning. Ang oras dito is 6:30 na ng umaga, araw ng linggo ngayon. Tapos mag-breakfast lang kami ng nanay ko dahil maliligo ako dahil magsimba ako doon sa bayan namin. Kasama ko yung kapitbahay namin na si Mila. Ang ulam pala namin, guys, is ito lang kasi gusto ko magkape lang ako. Ito lang yung pork and beans, yung pork and ayun nga, <laughs> pork and beans ang kainin dahil magkakape lang ako. Mamaya na ako talaga mag-breakfast mamaya pag uwi sa simba. Yung nanay ko na lang muna ang pakainin ko ngayon dahil need niyang mag-almusal dahil may gamot siyang iinumin. Okay guys, update ko kayo mamaya pag nasa bayan na ako dahil doon ako sa simba sa bayan mismo namin. Dami rin palang laman. Ayan, guys. Breakfast tayo, guys. Kopi tayo. Ako mag-kopi lang. Tapos yung nanay ko kakain ng kanin. May papaya pala kami dito, guys. Oh, sobrang laki. Bigay lang ng <laughs> kapitbahay namin. Ayan oh. Mamaya ko to imukbang kasi crunchy crunchy pa to, guys. Kasi malutong dahil kapipitas lang. Mamaya ko pag uwi galing magsimba, magmukbang ako nitong papaya na to. <laughs> Tingnan natin kung maubos ba.
Na guys, panoorin nyo, guys. Ganito talaga dito sa probinsya pag nangunguha kami ng
Papaya, samaw man.
Kuha ng papaya. Sinusungkit.
Ala, hinog na kaayo din eh.
Hinog na. Pag nabagsak na yan, wala na. Hiwalay na yan.
Ala.
Yan. Sungkit ng papaya. Ang sarap niyan. Hinog na hinog. Uy. Oh, yan.
Anja, asa magkabaangan? Ari, ari, kari. Si tanaw nimo na kabaangan na daw ni nga nila.
Oh, ikaw kahit saan dyan.
Ah, imong kanon na to.
Lami na paresag suka. Paresag suka ug asin.
Kariwari.
Kanang dako, tanawa kinsay ubos sa dako ug kuan kaning gamay.
Asa?
Kanang dako diya og ubos, kinsay ubos nila nga bunga. Kaya ang ubos mao man nay maguwang.
Kana de.
Kani.
Sige. Sarap nang guys, manguha ng papaya.
Papaya na papayang sariwang sariwa, walang spray.
Ay, oo.
Sariwang sariwa yan guys ha. Tingnan mo guys.
Ang lagsungkit lang hindi sariwa.
Ang nagsungkit lang ni sariwa.
Ayan.
Ah, ayan, ang sarap.
Ayan, yan ang maganda sa probinsya.
Oh, sariwang sariwa.
Hindi nabibili.
Oh,
Kanag nalunod, may bawang langoy. Gara-gara
ang gara-gara.
Suko siya. Hindi na kuno igog malunod.
Oh, ha? Tingnan mo, sariwang sariwa yan. Hmm? <laughs> Wala yan, walang katapat niyan pag dito ka sa probinsya, guys. Walang katapat sa super sariwa, hinog sa punuan. Sariwang sariwa pa to guys.
Dali na hinog no ni ani sila tinarsing wa pa man na.
Di pag nasbay, well dali lang na mahinog.